Noon pa man, alam ko na meron akong third eye. Mula pa sa pagkabata, nakakaramdam at nakakakita na ako ng mga hindi pangkaraniwang bagay. Ang third eye, isang mahiwaga at intuitive na pakiramdam, ay pinaniniwalaang matatagpuan sa gitna ng noo, bahagyang taas ng pagitan ng mga kilay. Sinasabing ito ang pintuan patungo sa mas mataas na kamalayan na nagbibigay kakayahan sa mga meron nito na makakita ng mga espiritu, aura at iba pang supernatural phenomena. Para sa akin, nagagawa kong maramdaman kung isang lugar ay pinamumugaran ng mga kaluluwa. Maaaring makadama ako ng hindi pangkaraniwang lamig kahit napakainit ng panahon, pagkahilo o sakit ng ulo sa sandaling pumasok ako sa isang haunted na lugar. Ang kwentong ito ay tiyak na hindi produkto ng aking imahinasyon kahit na marami na akong narinig na kwento ng multo na naganap sa lugar. Nag-aral ako ng 17 years sa isang exclusive girls' school mula nursery hanggang ika-4 na taon sa kolehiyo. Sa lahat ng aking taon ng pag-aaral, hindi ko maalala na nakaranas ako ng anumang supernatural na pangyayari, bagaman paminsan-minsan ay nakakaramdam ako ng kilabot tuwing papasok ako sa alinman sa mga comfort room ng aming paaralan. Matapos ang kolehiyo, nagtrabaho ako bilang isang bank officer sa loob ng 3 years. Nang magdesisyon akong iwan ang trabahong iyon, nag-shift ako sa career na palagi kong gusto, ang pagiging writer sa isang television network. Gayunpaman, karamihan sa mga palabas sa telebisyon ay panandalian lamang at matapos kansilahin ang aking palabas, natagpuan ko ang aking sarili na walang trabaho at desperado. Sa puntong ito, nakatanggap ako ng alok mula sa aking dating paaralan upang magtrabaho bilang kanilang media officer, isang trabahong akala ko'y makakatulong sa akin na manatiling konektado sa aking mga kaibigan sa industriya ng broadcasting at, sa parehong oras, makatulong sa akin na makabawi mula sa pagkaantala ng aking karera sa TV. Nahihirapan akong magsulat ng magagandang artikulo kapag napakaraming ingay sa paligid ko. Nakasama ko sa opisina ang isa pang manager at ang kanyang dalawang sekretarya na halos maghapon ay maingay. Sa takot na hindi makagawa ng mga kwento na kailangan kong isulat, sinasadya kong magtagal sa opisina pagkatapos ng oras ng trabaho at magsulat ng payapa, minsan hanggang hatinggabi.
Bilang media officer, may maliit akong telebisyon na pinapanood ko lang para may kasama ako habang nagtatype sa keyboard. Ang aking desktop computer ay nakaharap sa bintana sa kahabaan ng pangunahing driveway ng paaralan. Siyempre, dahil lampas na sa oras ng paaralan, ang driveway ay walang tao maliban sa ilang mga naglalakad na gumagamit ng malapit na tulay mula sa katabing boys' school patungo sa pangunahing kalsada kung saan mas madaling makasakay sa pampublikong transportasyon. Paminsan-minsan ay nakakakita ako ng mga grupo ng tumatawang mga estudyante, minsan mga pari na dumadaan at ito ay normal. Gayunpaman, nakaramdam ako ng hindi pangkaraniwang kilabot isang gabi nang mapansin ko ang isang babaeng dumadaan. Siya ay napakaganda, may mahabang buhok at naglalakad siya ng diretso, hindi man lang lumilinga upang tumingin sa paligid ng paaralan. Nang muli ko siyang tignan, napansin kong ang kanyang mga paa ay hindi nakalapat sa daanan. Siya ay lumulutang sa hangin. Diyos ko, agad kong kinuha ang telepono at tinawagan ang mga guwardiya ng paaralan at nang dumating sila, hindi na sila nagtaka. Mukhang regular na bisita ang babaeng ito sa paaralan. Sa isa pang gabi, napansin ko ang isang pandak, kayumangging balat na lalaki na dumaan. Wala namang kakaiba sa aking palagay, ngunit napansin kong siya ay nakasuot ng hindi pangkaraniwang pinstripe na suit na may mahabang coattail, katulad ng suot ng mga lalaki noong early 1900s. Nakasuot ito ng isang top hat na sombrero. Nang tumayo ako upang titigan siya, lumingon siya, ngumiti sa akin at bigla siyang naglaho. Unti-unti nasanay ako sa mga bagay na ito. Isa pang kakaibang pangyayari ang aking naranasan. Dahil sa mga karanasan ko, nangako ako sa sarili kong hindi pupwesto malapit sa bintana kapag gabi. Bumili ako ng laptop para hindi na gumamit ng desktop sa opisina. At sa pagkakataong ito, hindi ko na pinapansin ang mga nakakatakot na dumadaan na tila nagpapapansin sa akin tuwing nagsusulat ako ng mga kailangan kong tapusin. Abala sa trabaho, nagsimula akong makarinig ng mga ingay mula sa cubicle ng aking kapwa manager. Nagpasya akong balewalain ito. Iniisip na baka may mga magugulong estudyante na nag-e-ensayo hanggang gabi sa malapit na hallway. Napakahirap talagang balewalain ang mga ingay, kaya't tumayo ako upang tingnan kung ano ang maaaring sanhi nito. Isipin mo ang aking takot nang makita kong gumagalaw ang apat na swivel chair ng computer ng mag-isa.
Sumigaw ako ng malakas at tumakbo palabas ng aking opisina ng nakayapak. Ang aking sigaw ay nag-alerto sa mga rumorundang guwardya ng paaralan at tumakbo sila papunta sa aking opisina upang alamin ang nangyari. Habang sinisikap kong ikwento ang aking karanasan, natatakot akong isipin nila na ang respetadong administrador ng paaralan na ito ay baliw. Buti na lang, hindi nila kailanman nakita ang aking kwento bilang katawa-tawa. Sa katunayan, napag-alaman ko na maraming kaparehong insidente ang naganap sa iba't ibang bahagi ng campus. Lumipas ang ilang buwan, nag-resign ako sa aking trabaho. Inakala kong doon matatapos ang mga pagpaparamdam, ngunit maniniwala ka ba kung sabihin kong ilan sa mga kaluluwa sa paaralan na iyon ay sumusunod sa akin hanggang ngayon? Salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-iwan ng komento. Hanggang sa susunod.